Ito po ang tinatayong F P I P Plaza sa Santo Tomas City, Batangas. Ang F P I P Plaza ay isang three-story mixed-use hub sa loob ng F P I P o First Philippine Industrial Park. Inaasahang magiging bagong paboritong tambayan at business center ito ng mga manggagawa at residente sa lugar. May kabuang fifteen thousand square meter ang proyekto na laan para sa restaurant, shops, service center, opisina ng gobyerno at iba't iba pang mga establishment. Target itong matapos sa two thousand twenty-six. Ayon sa pamunuan ng F P I P, layunin ng proyekto na suportahan ang lokal na komunidad, palakasin ang industriya at patuloy na gawing prime industrial corridor ang Batangas. Umaabot na sa eighty thousand ang mga nagtatrabaho sa loob ng F P I P at inaasahang madaragdagan pa dahil sa bagong F P I P Plaza.